Welcome po. Welcome po sa ating channel, Beck and Tonic. Isang bagong video na naman mga boss about solar system o pagsiset up po ng solar panel at battery. Ayan. Dito po ang itatopic natin muna. Ito yon. Paano po ba nangyayari yung charging yung ating mga baterya sa umaga? Umaga. Hanggang hapon, hanggang nandyan po yung araw, charging lang yung ating baterya. Yan. Tapos, bali yung baterya po natin ay hindi po maglalabas yan ng kuryente papunta dito sa loob ng ating bahay. Yan. Hindi po siya maglalabas ng kuryente dito sa ating bahay. Yan po yung ating topic ngayon mga boss. Ito yung diagram natin. Yan, ipapakita natin kung paano nangyayari yun. Ipapaliwanag ko po sa inyo ng in detail. Yan, in detail. <clears throat> Ito yung ano natin mga boss. Para po sa mga hindi pa nakapanood ng part 1 video hanggang part 8, part 9 na tayo ngayon. Ayan yung setup natin, baterya. Recap lang tayo saglit. 32 pieces yan. 7 ilaw karga sa gabi. Matagal na po yan, makunat yan. At simpleng setup. Meron tayong BMS, isa lang. Hindi po mamahalin yung BMS natin, 159 to 200 pesos lang ang ginastos natin dyan. Walang active balancer at wala rin tayong solar charge controller. Ito po yung setup natin mga boss. Diode sila na anim. Anim na diode, yan. Ngayon, para po sa demo natin, ito yung panel namin, dalawa. Yan, dapat makapal yung wire. Ito nabili ko, medyo manipis yung isa. Papunta dun sa dalawang solar panel to. Tapos ito naman yun dun sa dalawa pang panel namin. Yan, maliliit lang po yung panel namin, 35 cm to 70 cm. Tapos yung dalawa, lalaki lang ng konti doon. Yan, lalapad lang ng konti. Ngayon, ang ginawa po natin, ito yung isang dalawang solar panel. Tapos ito naman yung dalawa solar panel pa. Pinutol ko yung isang linya papunta dun sa ating system. Yan, ito yung isang linya. Yan, putol po siya. Ngayon, para magamit natin sa ating demo. Ito. Yan, malinaw po na ito. Panel. Ito yung papunta dun sa loob ng bahay namin. Yan. Yung linya po namin sa bahay, gumamit ako ng gauge 12 na wire. Yan, gauge 12. Kaya gauge, kahit 12 volts lang, ganun yung ginamit ko ng wire. Para at least maganda po yung pagkaka-wiring niya. Ito. Ito na yung wire natin dun sa solar panel. Yan. <clears throat> Ngayon po, ito yung demo natin mga boss.
Paano yung nangyayari yung charging lang po yung ating battery. Yun. Para at least po, yung battery natin, yung charge niya ay nakareserba siya sa gabi. Pero pwede rin po na meron kayong half ng battery. Katulad po nun, 32 pieces. Kung marami kang budget, gawin mo 64 pieces yan para sa gabi. Yan, kung wala namang ganong budget, 32 pieces sa gabi, 32 pieces sa umaga. Pwede naman po yun. Yan. Bali sa umaga po, charging yung kalahati, 32 pieces. Hanggang hapon, charging. Tapos sa umaga rin, yung kalahati naman, 32 pieces. Naka-load na yan sa loob ng ating bahay. Magagamit nyo na po yung electric fan at mga ilaw. Kung ganun po kasi yung setup naman ay mas malakas po yung ating mga electric fan at yung ilaw. Kasi meron siyang nakasabay na battery na naka-load yan sa system natin. Dito po sa setup natin ay hindi ko pa nagagawa yun kasi ayun nga po, kapos tayo sa budget. Yan, hindi pa ganong marami yung budget natin. Pero yun po talaga yung target din natin. Meron tayong pang-umaga ng mga baterya na naka-load pa rin sa system natin. Yan, naka-load yung baterya natin, nakalahati. Kung 64 pieces na yon, pang-umaga ko, 64 pieces naka-load yan, sasabay sa ating solar panel. Tapos yung 64 pieces, reserva po yan para sa gabi. Magagamit nyo na yung electric fan nyo dyan at ilaw. Yan. As of now po, dahil wala pa akong budget, yan, nag-start muna ako ng 32 pieces, panggabi muna. Kaya makikita nyo dito sa video ko na wala pa ako nung pangumaga na nakaload dito sa system namin na baterya. Yan, 32 pieces pa rin sana nakaload sa umaga. Yan. Pero kahit ganun po yung setup natin, ito pakikita ko sa inyo. Ito yung solar panel po natin na dalawa lang. Ayan, ayan yung wire natin mga boss. Niready ko na para hindi po gaano mahaba yung video natin. Tapos, ito yung diagram natin, apat na solar panel, pero dalawa lang yung sinample natin. Ayan, positive, positive, pinagsama-sama po yung positive. Yan. Ang tawag po dito ay parallel connection. Yan. Kung series po yan, ito po pala mga panel ko ay naglalabas ng 21 volts output to 22 volts output DC. DC po yan. Ayan, DC. Yan, pag inawakan nyo yan, hindi kayo makukuryente kasi 21 volts lang yan to 22 volts. Kahit i-twist nyo po sa kamay nyo, huwag kayong mag-alala, hindi kayo makukuryente. Yan, hindi kayo makukuryente.
Yan, pag siniris nyo naman po yan, negative, positive, tapos positive to negative, ididikit nyo yan. Yung dalawa pa lang, maglalabas na ng 40 plus volts. Yan, pag siniris nyo naman dun sa pangatlo, tataas na naman yan, aabot kayo ng 80 plus volts pag yung apat na yan, siniris nyo. Yan, hindi na natin alam kung may ground na yun pag ganun. Pwedeng mag-ground na kayo ng konti. Kasi mataas na po yan, 80 plus volts na. Lalo na kung 6 pa yan. Yan, aabot na ng 120 volts DC yung ilalabas ng ating solar panel. Kaya mas safe po kung naka-parallel connection kayo. Ayan. Lalo na doon sa mga baguhan, pag nag-series po kayo niyan, ingat kayo. Kung 8 yan, aabot na ng, ayan, aabot na po ng mataas-taas na yun, 8. Kung 80, di 160 volts na po yan, DC, kung 8. Mataas-taas na po, 160 volts. Yan, baka pwede na tayo makuryente doon. Yan, balik po tayo doon sa topic natin mga boss. Positive, pinagsama lahat. Ayun yung positive na line natin. Yan, positive line. Tapos dito sa positive line, ayan yung positive ng ating solar panel, tatakbo dun sa negative ng ating diode. Mga boss, yan. Sa negative po ng ating diode. Ito po yun. Ayan. Ito po yung positive, yung merong guhit. Ayan. Ayan sa diagram natin, yun. Positive po yung may guhit, mga boss. Ito yung negative natin. Ayan. Sa internet, pag tinignan nyo yan, anode at cathode, malilito kayo. Kaya dito na lang kayo magbase. Basta yung may guhit po, positive. Huwag na kayong palilito. Sa internet po, babaligtad yan. Yan, babaligtad yung ano. Kaya maraming nalilito. Pero sa diagram po, ito, may diagram tayo dito. Yan, maraming nagko-comment po sa video natin na baligtad yata yung tinuturo mo. Yan. Ito po, hindi naman ako gumawa nito. Kinuha ko rin po to sa internet. Pero marami po kasi nagkakalituhan sa diode. Ayan. Yan. Kung titignan nyo tong system na to, yan, yung schematic diagram na yan. Etong may guhit na yan, positive yan. Ayan. Paano natin masasabing positive yan? Ito po, positive yung capacitor. Nakatap siya sa positive. Ayan. Positive yung capacitor na yan. Tapos dito naman, sa kabila niya, ayun yung negative. Pinagsama yung dalawang negative doon. Bridge type po yung tawag dyan. Ayan. Pababa doon. Ito yung ground. Kaya negative po siya. Ayun yung negative. Ito may guhit na ganyan ay positive po yan. Ayan. Ito yung AC niya. Para maging AC siya, positive at negative pinagsama. Kaya nag-AC po siya doon. Ayan. Kaya ito po yung positive.
Yan, ito po yung positive, yung may guhit, mga boss. Huwag nyong kakalimutan. Huwag na kayong palilito. Basta ito lang po sundan nyo. Yung may guhit na yan, ayun yung positive. Ito, mas malinaw po to. Yan, positive. At sa diode na rin po pala mga boss, merong magandang klase nito. Mga nagtatanong po dyan kung anong value ng diode natin. 10 ampere po. Yan, 10 ampere. Ito, may sample tayo dito. Yan. Yan siya. Tapos ikot natin. Yun. May nakalagay na. Yan, sana makita sa video natin. Medyo ano po kasi. Yan, 10 ampere, 10A. Tapos 10 na naman. Yun, 10 na naman siya doon. Tapos meron siyang GW. Ito po may GW na to, R6. Matibay po to, itong diode na to. Ito yung bilhin nyo, tingnan nyo lang sa Shopee, may GW dito sa ilalim. Yan, GW. 10A o 10 ampere, tapos 10 na naman yung nakasunod. Yan po, hanapin nyo lang po yan, may GW siya. Yung iba po kasing diode na ganito ay MIC yung nakalagay. MIC. Yan, ito na lang po yung bilhin nyo, mas maganda klase, matibay po yan. Yan, ito pa po yung isa. Yan, makikita nyo po dito na talagang sinadya ko na i-research siya. Yun, positive. At ito rin, meron siyang guhit. Ay yung sinasabi ko na positive. Yan, paano natin masasabing positive? Yan, tumakbo dun sa positive ng ating capacitor. Yan, red line siya. Ayun. Ito yung negative, yung may guhit sa capacitor. Ayan, ito. Ayan, tumakbo siya doon yung negative. Yan po, para hindi kayo malito mga boss, ito ginawa ko na ng research tayo at kumuha tayo ng isang schematic diagram. Ngayon, balik po tayo doon sa topic natin. Napalayo tayo mga boss. Baka abutin tayo ng 20 minutes. Ito po. Tapos dito naman, parallel connection pa rin, negative. Pinagsama-sama yung negative. Ngayon po sa negative, ito yon. Kung negative natin ng ating solar panel, negative. Naglagay tayo ng isang diode mga boss. Yan, isang diode. Yan, bali negative, itatap natin doon sa ating positive ng diode. Ito yon. Ito po yun. Negative po ng solar panel mga boss. Itatap natin dito sa positive. Yan. Ayan yung ano niya. Positive. Sa negative ah. Tapos yun naman sa positive ng solar panel po natin, nagtap tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na diode. Yan.
Ano po ba yung purpose nung 6 na diode na yan? Yung 6 na diode po na yan, itong unang diode, protection diode po to. Ito yung tinatawag kong protection diode para sa solar panel. Sa gabi po, wala nang ibibigay na kuryente to. Ngayon yung baterya yung maglalabas ng kuryente. Kaya yung positive natin, dito siya nakatap. Yan, dito siya nakatap. Ito yung maglalabas ng kuryente natin. Pag sinindihan natin yung ano, ito yung protection diode na to, bali, pag pabaligtad po yan, hindi na maglalabas ng kuryente dito yan. Yun po, bali dito po, hindi na maglalabas ng kuryente yan dito kasi hindi po magre-reverse yung ating kuryente. Ito, positive. Mapapansin niyo yung connection natin, positive sa battery. Tapos tumama doon sa positive. Bali, hindi po tama yung wiring niya kung dito tayo magsisimula. Positive ng battery, tapos sinama ko sa positive ng ating diode. Kaya hindi po siya maglalabas ng negative dito. Kasi baligtad nga, hindi po tama yung pagkakakabit ng diode kung dito sa direction na to. Yan, kaya protektado po yung ating solar panel. Walang papasok na kuryente dyan. Kasi nga po meron tayong protection diode. Ayan. Diode lang siya pero protected yung apat na solar panel. Ngayon po, dito naman, kung dito sa direction na yan, sa umaga hanggang hapon mga boss, meron tayong 6 na diode. Yan, 6 na diode sila. Yan, diretso yung kuryente natin dyan, papasok. Ayan, kung papansin niyo, positive ng solar panel. Nagtap siya sa negative ng diode. Tapos positive na naman ng diode at negative ng diode, pinagsama. Tama pa rin yung connection. Positive at negative pa rin, tama pa rin yung connection. Positive at negative pa rin, tama yung connection. Positive at negative, tama pa rin yung connection. Dito, tama pa rin yung connection. At yun po, positive tayo dito. Yan. Purpose po nitong limang diode, from 21 to 22 volts DC. Magda-drop po yan ng, kada diode po ay nagda-drop yan ng 0.8 volts, 0.8, 0.8, 0.8. Yan, kung ani po yan, bali 16, 16, tingnan natin. 16, tapos 16, tapos 16. Meron tayong 18, yan. 18, bali carry 1, 48. 4.8 volts po. Yan. Yan, 4.8 volts yung ida-drop dito sa ating 21 to 22 volts. Yan, babawasan lang po ito ng 4.8. Sabihin na natin 5 volts. Yan, kung sa 21 na lang tayo, 5 volts, bali nasa 16 volts pa yung kuryente natin dito. Dito po.
Meron pa tayong output na 16 volts dito, DC. Yan, 16 volts DC. Kasi ito na po yung pinaka-regulator natin. Bakit naman 16 volts pa yung ginamit natin? Mataas-taas pa. Kasi po, pag 16 volts yan, pag sumindi kayo ng ilaw at gumamit kayo ng electric fan, sinadya ko po talaga 16 volts to kasi gumamit kayo ng ilaw, electric fan sa umaga, bababa po yan. Magiging ano na lang yan, mga 12 volts. Bababa pa yan, hilahin po ng mga appliances na nakatap sa umaga hanggang hapon. Ngayon, yung 12 volts po na yon, na yung supply po na yon, i-charge pa po ito, yung battery natin sa umaga hanggang hapon. Kaya dapat nasa 16 volts ka pa. Ayan. Para at the same time po nagagamit natin yung mga appliances natin sa umaga hanggang hapon. Ilaw at electric fan. Kung dalawang electric fan yan, kasi apat pa lang yung solar panel natin. Pero kung wala po itong baterya na to, kahit apat na electric fan o tatlong electric fan, parang naka number 3 yung electric fan nyo. Malakas po. Pero siyempre po, sabay ito. Nagcha-charge siya sa umaga hanggang hapon. Charging lang siya. Kaya dapat 16 volts yan. Ayun po yung purpose niya. Ito, balik muna tayo dito sa ano natin, mga boss. 17 minutes na yung video natin. Ito po, yung negative natin, babalikan natin. Nagtap tayo ng, sa negative po ng solar panel, nagtap tayo ng positive. Positive ng diode. Yun. Ayun yung tumakbo dito sa negative. Yan. Tama po yung wiring connection yan kasi pinagsama natin yung negative ng ating solar panel at positive ng diode. Ngayon yung diode natin, ito, maglalabas siya ng negative supply dito. Magpupukol yan ng negative. Ayun yung direction ng flow of current natin sa umaga hanggang hapon. Yan, nagpo-flow po yung ano, kuryente. Papasok niya sa battery yung negative natin. Tapos, ito naman yung tap natin ng positive. Dito po siya tumama. After nung isang diode, ito yung positive natin. Cha-charge na yung battery. Napapansin nyo na bakit medyo mataas yung charging natin dito. Yan, mataas yung charging. Yan, yung next video na lang po natin to. Kasi papaliwanag ko sa inyo kung bakit ginawa ko siya na mataas yung charging niya. Pero sa positive po may isang diode tayo at dito sa negative meron din tayong isang diode. Puputulin ko na yung video mga boss. Ito pa rin yung topic natin. Part ano na tayo. Next part na tayo.